Makakatanggap ng sapat na pag-uulan. So although pumasok na po ang rainy season, ang southwest monsoon o habagat season, eh baka hindi pa rin po magiging sapat yung matatanggap natin pag-uulan. Pero alam naman natin na kahit konti lang yung buhos ng ulan, particularly sa Metro Manila, ay nagbabaha pa rin. So ang ibig sabihin lamang nito, may papasok na po na ulan, pero po yung kung sasapat po ito sa pagpuno po ng mga dam na natuyo, eh hindi pa po natin alam hanggat nandyan na po yung ulan na dala ng regular rainy season, ng typhoon season, pati na rin po ng La Nina. Yung executive order po na nag-reactivate at nag-reconstitute po sa Task Force El Nino, ang siya ring executive order na mag-aata sa mga ahensya ng gobyerno na maghanda po para sa La Nina. So we're expecting po pag nag-declare na yung PAGASA na pumasok na yung La Nina is magiging Task Force La Nina na po kami. So yung preparations po, kahit po may La Nina naman o wala, eh ongoing po yung flood control projects po kasi yan po yung main concern natin, yung pagbabaha sa panahon ng tag-ulan. So ongoing po yung projects ng DPWH. So meron na pong 4,700 projects na na-complete. Meron pang 4,100 na ongoing po. Pero isang bagay lang po o isang component lang po kasi yung flood control. Ang inatas po ng ating Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa mga ahensya na bukod po dun sa flood control, meaning yung para po mabawasan po yung pagbabaha sa ating mga lansangan o komunidad, eh yung mga flood control project po ay dapat may component din na water impounding. So ibig sabihin po, yung excess water po na posibleng bumuhos dahil sa ulan na dala ng habagat, ng La Nina at ng monsoon, eh dapat po sana ay maipon para hindi po mapunta sa mga komunidad as baha, pero maipon din natin para mapakinabangan natin for future use sakali pong magkaroon ulit ng tagtuyot o ng El Nino. So two-pronged po yung approach. I-prevent po yung pagbabaha sa mga lansangan and at the same time ipunin po yung tubig para po mapakinabangan kung sakaling kailanganin sa panahon ng tagtuyo. So flood control is one thing. Nandyan na rin po yung pagtatayo po ng mga dam which are also impounding facilities. So may high dam po na pwedeng gamitin for irrigation, water impounding, aquaculture, power generation, pati na rin po for tourism. May low dam po na ang purpose lang po ay mag-ipon talaga ng tubig. So saluhin po yung excess water na ibubuhos po ng mga bagyo at ng habagat sa panahon ng La Nina. At ang isa pa rin pong proyekto po is yung catchment system ng MMDA. Dito naman po sa Metro Manila, nagpalabas po sila ng disenyo Para po may pansalo din po ng excess water para hindi po magbaha. Nagpapatuloy din po ang paglilinis ng mga estero, ng mga river at ng ating mga waterways sa pamamagitan po yan ng mga line agencies ng DENR. At hinahanda na rin po ng Department of Agriculture ang ating mga magsasaka sa tinatawag na drainage water management. Yun po yung kung ano po yung mga kanal na ginagamit po pang irigasyon, ay yun din po yung magiging outlet para po matanggal po yung excess water sa mga sakahan para hindi po bahain yung ating mga pananim. In terms of preparation po, nandyan naman po yung hazard mapping po sa base po sa tala ng Mines and Geosciences Bureau, meron po more than 3,200 na barangay po ang landslide prone, ang flood prone, at yung hazard prone. Aside from yung education po at information campaign, eh, inaalam po kung meron pong kailangan i-relocate, kailangan pong ilikas even before the onset po ng pagbabaha. Andyan na rin po yung pre-positioning ng ating food supplies at saka yung ating non-food supplies and services. Kasi nga po, every year naman po dumadating talaga yung mga bagyo at saka yung pagbaha na dulot ng tag-ulan. In terms of agriculture po, mas pinangangambahan ng Department of Agriculture ang La Nina kesa sa El Nino. Kasi yung El Nino, pwede mong remedyohan yung natuyong lupa, pwede mong remedyohan yung mga natuyong balon, pwede ka maghanap ng ibang sources of water for irrigation. Sa La Nina, kapag po bumaha talaga at nabaha yung mga sakahan, doon nga po galing, di ba, yung salitang delubyo, yung deluge, mahirap na pong isalba po yung ating mga pananim. So kaya mas doble po ang kailangan preparasyon dito. Dumaan po yung unang bagyo ng taon, si Typhoon Aghon, at nasabi naman po natin na handa po ang lahat ng ahensya ng gobyerno para kay Aghon, pero meron pa rin pong damage to infrastructure, meron pa rin pong casualties, at nagkaroon din po ng pinsala sa agrikultura in the amount of more than 20 million, I believe. So kahit gaano po yung paghahanda na gawin, dahil nga po mas nakakapaminsala ang ulan at baha, eh kailangan doble talaga yung effort. Hindi po kaya ng gobyerno lang na sila ang maghanda o kami ang maghanda. Kailangan po talaga din ng cooperation ng tao, especially po dun sa evacuation sa mga hazard-prone areas, kasi ang magiging kapalit po talaga niyan ay buhay ng tao. Actually, new normal na yung El Nino at La Nina phenomena. So dapat ganun talaga ang maging takbo ng ating planning in terms of disaster preparedness at saka disaster management. Ang Department of Environment and Natural Resources, Department of Science and Technology, tinitingnan yan Yung nabanggit niyo, sir, na hazard mapping based on yung climate pattern. So, dyan po tayo patungo talaga kasi nga, as I mentioned, ito na po yung magiging normal na klima na mararanasan ng ating bansa. Kung ang El Nino nga actually 2 to 7 years lang, every 2 to 7 years lang nagre-recur, sinasabi nila baka mas maging frequent, 2 to 5 years. So kung ano man po yung mga leksyon na natutunan natin dahil dito sa dumaan na strong and mature El Nino, for sure, mai-apply po yan para po sa planning, para sa ating disaster preparedness at saka in particular po sa hazard mapping natin for La Nina. Sa panahon po ng El Nino, sinabi po ng DBM nung last week of April na meron pong magagamit na 15 billion pesos po mula sa disaster fund po na nakalaan o inilaan ng Department of Budget and Management. I would guess po na yun din po ang pagkukunan o pwedeng mapagkunan sakaling kailangan.
Susunod.
Dagdag nyo na po doon sa medication or sa medicine yung first aid kit. Kasi kung sakaling magkaroon ng may masusugatan, may naka-ready kayo.
Meron. Opo.
Ngayon po pupunta tayo sa isang follower natin, si Ma'am Hilda Malhi. Nagpapaguide kasi siya na makapagbuo tayo ng go bag. Dahil sa panahon po ngayon, napakahalaga na meron tayong go bag dahil napakaraming disaster na ang nangyayari. At maipapakita natin sa ating mga televiewers na pwede tayo makabuo ng go bag sa pamamagitan lang ng mga supplies natin sa bahay. Mamaya, samahan nyo kami. Papunta kami ngayon kay Ma'am Hilda para maturuan natin siya at mai-guide kung paano bumuo ng go bag.
Hello po, good morning.
Ay, good morning, Benedict.
Na-receive namin yung message nyo po na gusto nyo magpa-guide paano ba magbuo ng go bag.
Opo, opo, tama po.
So, ano po yung nag-trigger din sa inyo para makapag-isip na kailangan ko na magbuo ng...
Napapanood po namin sa UNTV News, kailangan po dati yung talagang nakaredy dahil yun nga po tinatawag na the big one. So dapat po handa ang bawat sambahayan po.
Since go bag siya, unahin natin yung bag mismo na gagamitin.
Opo.
So wala naman pong requirements. Basta Magagamit ninyo, mailalagay natin yung mga item na kailangan nating i-prepare para sa go bag. So meron po ba kayong bag dyan?
Meron po akong bag.
Sige, pwede to. Ayan, spacious naman siya. Sa go bag, ano natin yung mga major item na meron dapat.
Aha.
So yung food, shelter, water, then clothing.
Okay. Okay.
So yan po ang unahin natin yung siguro sa food.
Ah, sige.
Meron po kayo diyang mga dilata na okay, sige.
Meron po. Opo.
Check natin. Oh, marami palang ano eh, dilata.
Ayan. Opo. <laughs> Lagi po kami nag-grocery dahil nga po, ayun po, bilang paghahanda din po.
Nag-stock talaga kayo.
Kaya lang, sabi ko nga, pagka wag naman mangyari po at nagkaroon ng sakuna, gusto ko sana isang bitbitan lang po.
Yan, isa yan sa ano natin.
Opo.
Dapat mabilis buksan, kaya ng kamay.
Opo. Opo.
So, hindi mo na kailangan ng can opener.
Opo. Opo.
Tapos, ang isa din i-check natin dyan is yung expiration date.
Opo. Ano naman po siya, matagal pa po.
So, dapat mas matagal, mas maganda. So, gaya nito, 2026 pa ang expiration.
Opo. Aha. Opo.
So, okay yan. At least 2 years yung expiration date niya.
Expiration date niya. Mhm. So, pwede rin po, ano, mga biscuit na po kasi hindi naman po nasisira.
So, check niya. Oo, yan. Pwede rin yan. Yung mga lightweight pero pwedeng maka-ease ng gutom.
Okay, ito po. May noodles pa rin po kami.
Oo, kasi yan, pwede rin po yan. Kasi ang go bag kasi dapat tatagal siya or tumagal siya ng ano, tumagal siya ng 3 days.
Okay po.
Kasi ang tulong 3 days dun darating.
Mhm. Opo.
Kasi tandaan natin pagka halimbawang nagkaroon ng sakuna or ng disaster, in 3 days, dun pa lang talaga darating yung tulong dahil maaaring yung tutulong sa'yo affected din.
Ah, opo.
So, kailangan muna nilang maka-establish ng sarili nila.
Ah, okay. Opo. Kaya dapat po talaga. Benedict, meron din akong tubig.
Lagyan natin. Ayan, kasama pala yan.
<laughs> Ayan, oo.
O, ayan. So, food, water, shelter, and clothing.
Ayan. Opo. Ayan. Ayan.
Ayan, sige. So, ang ano natin, at least 3 liters kasi para 3 araw meron kang iinumin.
Mm. Okay po. Opo.
Okay, so pwede po yan. So, pwede nating ipunin yan. Tapos, next natin ay yung clothing. So, meron po ba kayong damit na pwede nyo nang spare na doon na natin ilalagay?
Opo. Well, actually, meron po ako niyan ready agad na makuha <laughs> kasi minsan po hindi namin agad na ipapanik sa taas.
Sige.
Ayan, ito po yung mga <laughs> damit ko. So, madali din po siyang kunin just in case.
Pili po kayo ng mga damit na pwede nyo nang spare para po ilalagay nyo po sa go bag.
Ayan po. <laughs> Ayan po. So, kompleto naman po ito. May pambabae, panlalaki. Ito po. Para sa aming mag-asawa.
Yan, sige. Sige, lagay nyo na po dyan. Yan, okay. Okay, then next po natin is shelter. Isip po kayo ng pwede nyo magamit na bagay na lightweight, pero pwedeng at least, halimbawa kasi bagyo or umulan, pwede mo siyang gawing shelter or bubong or pwede mong gawing panapin.
Mhm.
Ano po yung naiisip nyo na nandirito lang sa loob ng bahay nyo?
Ah, opo. Opo. I think po yung trash bag, yung black bag.
Pwede. Kasi multipurpose na po yon.
Opo.
Pwedeng lagyan ng basura din.
Opo.
Pwede nyo gawing panapin.
Aha.
Hindi tatagos ng tubig.
Opo, opo.
Pwede nyo rin gawing bubong. So, okay.
Opo, opo.
Good idea po yan.
Okay. Kunin po natin.
Sige. Sige.
Opo. Ito po yung aking black bag.
Ayan, okay, sige.
Ito po yung big size. Ayan.
Ah, okay, dalawang size.
Opo, <laughs> dalawang size po lagi.
Okay po yan.
Ayan.
Yan, sige. Ilagay natin dito sa iyong go bag. Yan, pwede nyo rin po kunin yung food para mai...
Po, kunin ko na rin po yung food.
Yan. Yan, okay. Kunin ko na yung ano. Kunin ko na yung water din.
Opo.
Pwesto nyo lang ng maayos para... Yan.
Kailangan po talaga magkasya siya.
Yes, yung lahat ng pangangailangan na magagamit mo, yan, dapat mailagay na.
Opo. Opo.
Kaya yung pagpili ng bag, ko-consider din natin yun.
Opo. Ah, okay. Opo. Ayan po.
So okay na tayo yung pinaka-basic.
Mhm.
Food, water, shelter, and clothing.
Opo.
Ngayon, next po natin, punta na tayo doon sa ano, yung specified na pangangailangan ninyo. So kung halimbawa meron po kayong medical condition at may maintenance kayo, o meron kayong iniinom na gamot, kailangan dala po natin yon.
Opo. Ah, opo.
So meron po ba?
Awa naman po ng Diyos, wala po kaming maintenance, pero since nga po, kumbaga in-expect po natin sakuna, maaaring yung mga lagnat-lagnat. Ayun po. So, meron po ako mga paracetamol, mga ganun po.
Ayun. Yan, okay, yung mga basic medicine, pwede rin yan.
Opo, mga basic medicine.
Plus, idagdag nyo na po doon sa medication or sa medicine yung first aid kit.
Ah, okay, meron.
Kasi kung sakaling magkaroon ng may masusugatan, may nakaredy kayo to first aid.
Opo, meron po.
Meron kayo.
Opo, meron po.
Ayun, sige, ilagay natin yon.
Po. Po.
Ayan, gamot ang nakalagay dyan.
Opo. Then, meron po akong mga pang-emergency, first aid. Ito na lang po.
Ayan, sige. Yan, sama nyo na po yan.
Ayan po. Opo. Ito po siya. Naka-ready naman po siya palagi.
Ayan, sige.
Ayan po.
Yan.
<laughs>
Okay, so nagano na tayo yung pinakapangangailangan na bukod doon sa basic.
Opo.
Isip po kayo ng ano, ng bagay dito sa loob ng bahay ninyo na magiging useful para sa inyo.
I think yung radio po, kasi importante po yun, updated po kami.
Okay po 'yon.
Opo.
Oh, sige, sige po.
Ito. Meron po kaming mini transistor.
Yeah, meron din kayo dyan.
Ito po, ayan, ginagamit po namin ito, lalo na pag brown out.
Yeah.
I think ano po, siguro yung para kung kailangan namin ng fire or apoy na pwedeng ano, pang-protection sa lamig or ayun po, pang-protection sa lamig unang-una po.
O yan. At the same time, kasi yung mga easy open can ninyo, pwede nyong gamitin yun. Halimbawa, naubos nyo na nyo, pwede kayo magpakulo ng tubig doon.
Opo.
Di ba?
Ayun, opo. Yung pinaka-can po.
Halimbawa, yes, pwede nyo lilinisin nyo yun, tapos maglalagay kayo ng tubig, papakulo kung kailangan nyo magkape or ano.
Ah, okay po.
Or halimbawa, naubos naman yung supply ninyo ng water just in case, pwede kayong kumuha ng tubig galing sa ulan, pwede nyo pakuluan yon para ma-sanitize siya, mawala yung mga bakterya.
Talaga, opo. Ah, okay po, opo.
So pwede yon. So Meron kayong parang pang fire starter dyan or anong klase?
Meron po ako. Pwede po ba yung butane? Parang nakalata po siya ganun. Mga for disposable.
O, pwede po yun.
Opo.
Pwede po yun.
May posporo din pa ako dyan.
Kung, ayun, yun.
Ayun.
Sige, lahat ng pwede niyong gamitin.
Opo.
Although yung posporo po, medyo ano siya, medyo, kumbaga pag nabasa, hindi mo siya magagamit.
Ah, opo. Ah, okay.
Pero ang isang option na pwedeng ginagawa doon, yung mismong tip nung posporo, pwede niyong i-dip sa kandila para maging waterproof siya.
Posporo. Ah, okay po.
Isang option po yun.
Opo. Ah, okay.
Pero kung may posporo, okay din po siya.
Opo.
Lagay nyo lang sa plastic para hindi siya mabasa.
Maganda. Aha. Meron po ako posporo.
Okay. Yan, posporo.
Tapos eto po, yun, eto po. I think kailangan din po natin siguro ng bulak.
Butane.
Ano po?
Oo, pwede yun.
Pang, ano,
Kung gusto nyo mag-create ng fire, pwedeng yung butane ninyo.
na
Pwede rin kung meron kayong halimbawang tela or ano, pwede rin yon.
cloth, oo.
Pwede rin halimbawa meron kayong tissue, pwede rin yun.
Okay.
I-roll nyo lang ng maayos yung tissue, pwede nyo ilagay doon.
Ayun, oo. Okay, ayan po. May tissue po ako dito.
Ayan. Ayan, pwede kang kumuha niyan.
Ayan, ito po siguro.
Lagay mo na yung lahat na yan.
Opo. Kuha lang po ako ng, ayan.
O pwede mo na lahat to.
Pwede na po lahat ito?
Lahat.
Ah, sige po.
Kasi pang ano rin, kumbaga sa sanitation din, pwede rin yung Okay.
Ah, opo po. Ayan, opo. Sige po.
Ayan, pwede yan dyan. So kung meron din kayong duct tape or tape na pwede nating mailagay kasi ang duct tape or pwede rin yung mga ano, yung mga packing tape, packaging tape, pwede rin yon.
Opo. Mhm. Opo. Mm.
Marami rin pwedeng paggamitan.
Mhm.
Pwede mo siyang gawing pantali.
Okay.
Pwede mo rin siyang pandikit, pwede mo rin siyang pang-stable ng structure na gagawin mo o shelter.
Opo. Hmm. Opo.
So kung meron kayong tape, duct tape, maganda meron din tayo dito.
Meron din po ako niyan. Pwede na po natin ilagay parehas?
Oo, yan.
Opo.
Para magagamit niyo po kasi yan.
Para may square. Opo.
Actually, ang paggawa ng go bag po, ano yan eh, nasa creativity rin nung gagawa.
Okay.
So, meron tayong, bawa, kayo po, go bag nyo po ito.
Opo.
Personal.
Mhm.
Kung meron po kayong kasama sa bahay, dapat meron din sila. Yon.
Okay. Opo.
So, pwede nyo pong i-relay din kung meron namang mga bata, baby, ang kanila pong go bag ay isinasama na sa magulang or sa guardian para pag binitbit, kasama yung bata, kasama yung kanilang ano.
Mhm. Okay. Opo. Okay, opo.
Yan. So, tatandaan lang din natin na ang go bag po dapat sa easy access yan at malapit sa exit. Maaaring itong nilagay po natin, meron pa kayo maiisip habang tumatagal. Kasi kailangan nga po yung pagiging creative mo.
Opo.
Ano pa ba yung kailangan ko na magagamit ko?
No.
Basta lagi nyo po rin tatandaan na pag naglagay kayo, as much as possible, lightweight plus multipurpose. Yun po ang tatandaan ninyo sa go bag.
Ah, okay. Opo, opo.
Okay.
So, siguro po, kasi dun po sa mga napapanood ko, yung whistle, yung, opo, para mag-cause ng attention just in case, no po.
Yan. Pwede yun. Kita mo.
Then, I think scissor, very, pero meron na po akong scissor dyan. Ayan. Ayun po, yung whistle, tapos flashlight. <laughs> Ayun po, flashlight.
Kita nyo, ang pagbuo ng go bag, nasa ano mo siya eh, nasa creativity mo siya.
Opo, opo.
Kasi alam mo din kung ano ba'y pangangailangan mo.
Mhm.
So, ito pong naituro namin sa inyo, Ano to, initial ito. Pero alam ko sa darating na mga araw, makakaisip pa kayo ng iba pang mga pwedeng ilagay dyan na mapapakinabangan ninyo during the disaster.
Finish. Opo, opo. Ah, okay po. Okay po.
Okay, baka meron po kayong <laughs> meron kayong gusto sabihin.
Well, nagpapasalamat po ako sa una sa UNTV kay Kuya Daniel Razon, ayun po, at sa inyo po sa pagpapaunlak po sa aming paanyaya na mapuntahan kami para maituro kung paano yung pag-prepare, kung ano ba ang dapat na ilalaman sa go bag. Ayan po. Maraming salamat po sa inyong pagpunta. Salamat po. <laughs>
Okay. Para po sa ating mga subscribers, kung gusto nyo pong magpa-guide din sa amin ng paggawa ng go bag, o kaya naman ay gusto nyo pong magpa-assess ng inyong bahay para sa safety at sa mga risk at danger na maaaring mag-create ng pagkasugat or pagka-injury ng inyong mga kasama sa bahay, maaari po kayong mag-comment sa aming page para po pupuntahan po namin kayo at mai-guide po kayo. Hanggang sa susunod na episode ng Lifesaver, samahan niyo muli kaming alamin ang mga life-saving tips. Ako po si Benedict Galazan. Magandang umaga.